Isang mapagpalang araw po sa inyo, mga kaibigan at mga kababayan. Ako po ay bumabati po sa inyo sa pangalan ng Panginoong Hesu Kristo. At narito muli ang tagapangalat ng katotohanan, muli po ninyong mapapanood at mapapakinggan sa social media. Na mga kaibigan at mga kababayan, nung nakaraang pagtalakay po natin, ay napag-usapan po natin at aking pong itinalakay po sa inyo ang tungkol sa pananampalataya. Ano nga ba ang pananampalatayang makapagliligtas at ano naman po ang pananampalatayang hindi makapagliligtas? At gaya po ng sinasabi ng kasulatan, ang pananampalatayang makapagliligtas ay ang pananampalatayang may pagsunod, pagtalima, pagganap sa kanyang mga utos. At ang pananampalataya pong hindi makapagliligtas ay yung pananampalataya pong wala pong pagsunod, wala pong kalakip na pagtupad o pagganap sa kanyang mga utos. At sa oras na ito, mga kaibigan, pag-usapan po natin ang kapatawaran sa kasalanan. Gaano nga ba kahalaga na ang tao po ay mapatawad mula sa kasalanan? Ano po ba ang ibinigay ng Diyos na mga kaparaanan kung paano po matatamo ng tao ang kaligtasan? Now, ang lahat po ng tao ay nagkasala. Gaya po ng ating mababasa, wala pong matuwid ni isa. Kaya po sa maikling pagpapaliwanag, ang kasalanan po, ayon po sa banal na kasulatan, ay ang pagsuway. At dahil po sa paglabag sa utos ng Diyos, ang tao po ay nagkasala at naging makasalanan. Mula pa sa pasimula ng likhain ng Diyos, sina Adan at Eva, at binigyan ng Diyos ng utos. Ganito po ang ating mababasa sa Genesis 2, versikulo 16-17. Sabi po dito, "At iniutos ng Panginoong Diyos sa lalaki na sinabi, sa lahat ng punong kahoy sa halamanan ay makakain ka ng may kalayaan. Datapwat sa kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain, sapagkat sa araw na ikaw ay kumain niyaon, ay walang pagsalang mamamatay ka." Hindi po ito prutas, hindi po apple na sinasabi po ng iba na mansanas daw po yung kinain po nila Adan at Eva. Hindi po, wala pong gayon mababasa, kundi sabi lang sa halaman na nakakakilala ng mabuti at ng masama. Now, kaya po sa pamamagitan po ng tao, dahil nga po sa hindi po sumunod si Adan sa utos ng Panginoon, doon na po pumasok ang kasalanan. Kaya po sabi po ng kasulatan, na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan, at sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao. Kaya po mga kaibigan at mga kababayan, yung maganda pong relasyon ng tao sa Diyos ay nawala.
Dahil po sa kasalanan, ang tao po ay nahiwalay sa Diyos. At dahil po sa kasalanan, naging marumi po tayo o ang tao sa paningin ng Diyos. Kaya po, sabi po ng kasulatan, akin pong ulit babasahin, lahat po ng tao ay nagkasala, walang matuwid, wala ni isa, at walang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaya po lahat po tayo ay makasalanan. Kasama po ako roon, sapagkat po ako ay tao. Now, gaano nga ba kahalaga na ang tao po ay mapatawad mula sa kasalanan? Dahil nga po lahat ng tao nagkasala. So, gaano nga ba kahalaga na ang tao po ay mapatawad mula sa kasalanan? Mga kaibigan at mga kababayan, napakahalaga po. Sapagkat ang katumbas po nito ay ang kaligtasan ng ating kaluluwa. Kaligtasan saan? Kaligtasan po sa parusang walang hanggan. Dahil po malinaw po ang sinasabi ng kasulatan, ang kabayaran ng kasalanan ay parusa. Ang kapatawaran ng kasalanan ay disgrasya. Yun na po yung doon po mapupunta ang tao sa dagat-dagatang apoy dahil po sa kasalanan. Yun lang naman po ang magiging dahilan kung bakit po ang tao ay itatapon sa dagat-dagatang apoy. Kung bakit ang tao ay mapupunta sa impyerno dahil lang po sa kasalanan. Pero tayo po, salamat po sa ating Panginoon na sa kanyang biyaya, sa kanyang habag, ay nagbigay po siya ng kaparaanan kung paano po tayo mapapatawad, kung paano po matatamo ng tao ang kapatawaran mula sa kasalanan. Now, ano nga ba ang ibinigay ng Diyos na mga kaparaanan kung paano po matatamo ng tao ang kapatawaran mula sa kasalanan? Of course, mga kaibigan, unang-una, pananampalataya. At kung sabi po ng kasulatan, at kung wala pong pananampalataya, ang taong lumalapit sa Diyos ay hindi po magiging kalugod-lugod sa Kanya. Pasok po, unang-unang requirement sa ibinigay ng Diyos, pananampalataya. Now, kung may pananampalataya ka na merong Diyos, saktong-sakto po, ito na lamang po ang kailangan po natin magawa upang tayo po ay mapatawad sa kasalanan. At sinisigurado ko po, mga kaibigan at mga kababayan, na kapag naganap po na sa isang tao ang mga bagay na ito, ang hakbang na ibinigay ng Diyos sa mga kaparaanan, 100% na siya po ay napatawad na sa kasalanan. Unang-una, mga kaibigan at mga kababayan, pagsisisi o magsisi. Ang ibig pong sabihin, mga kaibigan, ay paghinto, pagtigil o pagtalikod sa gawang masama. Pagtigil sa kasalanan.
Yan po ang hinihingi po ng ating Panginoon. Sabi po ng kasulatan, na kayo nga'y mangagbunga ng karapat-dapat na pagsisisi. Sapagkat sabi po ng Panginoon, maliban na kayo'y magsisi sa inyong mga kasalanan, kayo po ay tatanggap ng parusa. Kaya po kung hindi po tayo magsisisi at hindi po natin tatalikdan o hihinto ang paggawa ng kasalanan, ay hindi po tayo makakalapit sa Diyos. Dahil po ang ikalawang requirements mo na ibinigay po ng Panginoon ay ang magsisi. Parang ganito po yan, mga kaibigan at mga kababayan. Parang sa anak po yan. Ang isang anak na nagkasala sa kanyang mga magulang, pupunta yan, di ba? At sasabihin ng anak sa kanyang mga magulang, "Pa, Ma, Tatay, Nanay, patawarin niyo po ako. Dahil po ako'y nagkasala, naging matigasin po ang ulo ko po. Ako po'y nagrebelde sa inyo. Ako po'y naging suwail. Kaya po ako pong pinagsisisihan ang aking nagawang kasalanan." Now, paano po malalaman ng nanay, tatay, mama at papa na nagsisisi ang anak? Siyempre, walang iba po, hindi niya na po gagawin po yun. Ihinto na po niya yung pagiging masuway niya. Hindi na po siya magiging matigas ang ulo. Kapag may sinabi ang magulang, ang mama at papa, na ikabubuti niya, susundin niya at hindi niya ito kukontrahin. Hindi niya po susuwayin. Yun po ang tunay na pagsisisi. May pagtalikod, may paghinto. Parang ganito po yan. Masasabi baga po natin na ang isang tao ay nagsisisi kung ginagawa niya po ng paulit-ulit? Di ba po? Hindi. So, ganun din po yan. Ang pagsisisi po na hinihingi po ng Panginoon ay yung pagtalikod po sa gawang masama. Paghinto, pagtigil. At isa po yan, mga kaibigan at mga kababayan, na ibinigay po at sinabi po ni Apostol Pedro, na sinabi po niya, "Mangagsisi kayo." At ito po ang pangatlo, ang mabautismuhan sa kanyang pangalan. Dahil kung hindi po tayo mababautismuhan, hindi po tayo maipapanganak na muli ng tubig at ng Espiritu, hindi po tayo mapapatawad at hindi po tayo maliligtas. Sapagkat sabi po ng Panginoon sa Marcos 16:16, ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, datapwat ang hindi ay parurusahan. Malinaw po yan, mga kaibigan at mga kababayan.
At ating pong mababasa sa Acts 2:38 na sinabi po ni Apostol Pedro, "Magsisi kayo at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesus Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo." Now, akin po sasabihin po sa inyo, mga kaibigan at mga kababayan, maliban po na maganap po ang kaparaanang ito na ibinigay po ng Diyos, hindi po tayo mapapatawad. Walang ibang kaparaanan na ibinigay ang Diyos kung paano po matatamo ng tao ang kapatawaran. Wala po. Wala pong shortcut. Wala pong shortcut sa kaharian ng Diyos. Wala pong ibang paraan na ibinigay po ang Diyos na kaparaanan maliban po dito. Kaya po kung hindi po natin ito magagawa o magaganap o hindi po natin ito susundin, hindi po tayo mapapatawad. Wala pong shortcut, wala pong ibang paraan na ibinigay ang Diyos maliban po dito sa aking itinuro. Wala pong iba maliban po sa sinasabi ng kasulatan. Kaya po sinabi ng Panginoon, maliban na kayo ipanganak ng tubig at ng Espiritu, ay hindi ninyo makikita ang Diyos. Ibig po sabihin, hindi po kayo maliligtas maliban ang tao ay mabautismuhan sa tubig at bautismo sa Espiritu na ang Diyos po ang nagbibigay, ay hindi po tayo maliligtas. Hindi po natin matatamo ang kapatawaran mula sa kasalanan nyo. At akin po sasabihin, kapag hindi po tayo napatawad mula sa kasalanan at nanatili po ang ating kasalanan, yun po ang magdadala sa atin para po tayo ay tumanggap ng parusang walang hanggan. Hindi po ako nagsabi nun, ang Biblia. Dahil kung hindi po ito magaganap sa atin, para po tayong baboy na pagkatapos palakihin ay kakatayin din isang araw. See? Ayaw po ng Diyos na ang tao po ay mapahamak. Ayaw po ng Diyos na ang tao po ay maparusahan. Kaya po may ibinigay po ang Diyos na kaparaanan kung paano po mapapatawad ang tao. Unang-una, sumampalataya. Pangalawa, talikdan ang masama. At pangatlo, ang magpabautismo sa kanyang pangalan. Now, kung hindi po natin pa nagagawa ang mga bagay na ito, na tayo po ay hindi pa po nakakatanggap ng bautismo, ito na po yung pagkakataon. Ang sabi ng Panginoon, ang sabi ng kasulatan, kapag narinig na ninyo ang kanyang tinig, huwag na ninyong papagmatigasin pa ang inyong mga puso. Ito ang araw ng kaligtasan. Ito ang araw na ibinigay po ng Diyos para mapakinggan mo ito. At ito yung dahilan kung bakit napanood mo to. Now, mga kaibigan at mga kababayan, kung tayo po ay totoong nananampalataya, totoong sumasampalataya na mayroong Diyos, paniwalaan po natin ito. Wala pong ibang itinuturo ang Biblia kung paano po mapapatawad ang kasalanan maliban po dito. Now, mga kaibigan at mga kababayan, inyo na pong nalaman, atin na pong napag-usapan kung gaano nga ba napakahalaga na ang tao ay mapatawad sa kasalanan. Alam na po natin yung mga bagay na ibinigay ng Diyos sa mga kaparaanan kung paano po matatamo ng tao ang kapatawaran mula sa kasalanan. Ang kailangan na lamang po natin gawin ay ang sundin ito at ganapin. Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon, alalahanin po natin, mga kaibigan at mga kababayan, ibig po ng Diyos na ang tao po ay lahat ng tao ay maligtas. Ibig po niya yon. Pero dahil po may kalayaan po tayo na ibinigay ang Diyos ay binigay sa atin, na kung paano binigyan niya ng kalayaan ng mga anghel, ay ganun din po tayo may kalayaan. So tayo po ang gagawa po ng kapalaran po natin sa kabila. Buhay na walang hanggan o parusang walang hanggan. Susunod po ba tayo o hindi? Paniniwalaan po ba natin ang kanyang mga salita o hindi? Nasa atin po ang pasya. Isang bagay lamang po ang siguraduhin ko, mga kaibigan at mga kababayan, sa inyo. Kapag nagawa po natin ang mga bagay na ito na ibinigay po ng Diyos, tayo po ay may katiyakan na natanggap na po natin ang kapatawaran mula sa kasalanan na ang Diyos po ang nagbigay. Hindi po ang tao nagbigay po nito, kundi ang Diyos. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Hanggang dito na lamang, mga kaibigan at mga kababayan. Hanggang sa susunod po muli, pagpalain po tayo ng ating Panginoong Hesukristo.